Magandang umaga mga ka-update, at ngayon po patuloy tayo mag-update sa mga legacy na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So mamaya po mga ka-update, meron naman tayong panoorin video, at sa video na to, dito natin makita yung talagang pagiging Pilipinong-Pilipino ni Pangulong Bongbong Marcos sa pag-iisip, pag-uugali, uh, pakikitungo. Makikita natin na talagang Pilipinong-Pilipino, at makita rin natin dito mga ka-update yung kanyang pagiging isang leader na talagang mayroon siyang gift na pagiging leader talaga. Kung ating papansinin, no, sa aking mga vlog mga ka-update, kung saan saan natin nakikita yung Pangulo. Nandoon na sa pumupunta sa school, pumupunta sa mga hospital, na pumupunta sa mga basakan. Na? At ngayon naman nga, yung ating papanoorin video ay yung pagpunta niya doon sa General Santos City Port. Sino kaya yung mga dating Pangulo yung nakagawa na nito mga ka-update? Ako, wala pa akong naabutan na mayroong mga Pangulo na nakakagawa ng ganitong ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Uh, panoorin na po natin yung video mga ka-update.
Lang kami para para tignan kung ano yung uh, ano yung mga pa, sistema na ginagamit ninyo para sa fisheries natin, dahil sa pagpalagay ng ating sekretary, naunawaan niya kung ano yung potential ng fisheries para sa Pilipinas. Kaya uh, sinabi ko, dalhin niya ako rito, paliwanag niya sa amin kung ano yung mga kailangan ninyo. Kaya uh, ay gagawin namin ang lahat para naman masuportahan yung buong, hindi lamang yung cold storage, kung hindi yung buong cold chain. Para yung mga huli na nahuli na natin ay uh, pagdating sa market ay maganda pa rin, quality ng isda ay ma-maintain para siyempre mas magandang uh, mas magandang benta. Malaking uh, kontribusyon ng GenSan at lahat ng fisheries industry sa pagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya te, patuloy ninyo, maraming maraming salamat sa inyong ginagawa. Hindi lamang sa food supply, kung hindi pati sa pag-export natin. Tatayo tayo ng mga fish port, mga agricultural port, para mabawasan ang ating transport cost, pati ice plant para doon sa maliliit na bagsakan, eh meron pagkukuhanan ng yelo.
So yun nga po mga ka-update, no? Tinitiyak talaga ng Pangulo yung kanyang mga programa patungkol nga sa fisheries na, na hindi lamang puro report, kundi talagang actual. Sabihin niya nga ay talagang siya mismo yung nag-offer na isama siya doon para makita niya yung sitwasyon at malaman kung ano talaga yung pangunahing pangangailangan ng mga mangingisda. At yan nga makita natin yung talagang pangangailangan na upang hindi na magdubli-dubli yung gastos ng mga mangingisda. At tinatawag na mga middleman, maraming pinagdadaanan, kaya bago dumating sa consumer, mahal na masyado. Ganon din maraming gastos. No? Pero kung malalagyan nga sila doon ng uh, ice plant, no? Yung mga storage, doon na mismo, so hindi na magdudubli-dubli ng gastos. Pero doon naman sa quality ng isda ay maganda. Kaya yung mga pang-export ay talagang gaganda yung presyo kasi yung quality ng isda ay maganda rin. No? Sa hindi nakagusto ng vlog natin, medyo masakit sa mata nyo at pandinig, hingi po ako ng pasensya, pero tayo nga po ay nasa katotohanan lamang. At doon naman sa nakagusto ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video mga ka-update at pasubscribe na rin po sa aming maliit na channel. Pakishare na din po kung gusto ninyo. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.